Yun guys, oh. Dami to eh. Sobrang dami itong bunga. Kahit maliit lang na puno, dami. So, yan, may parating pa. So, kailangan kong mag-ipon ng ganito para tag-ulan, marami akong matanim. So, pwede nating maibenta. Ang mahal pa naman ng okra ngayon. Di po ako mahiyain na magbenta ng mga gulay. Proud ako. Kasi yun ay trabahong marangal. And, yan. Kunin ko pa dito. Ang problema ko lang is, yun nga, kapitbahay. Di marunong magpaalam. Di ba? Di naman ako maramot kasi ako lang naman dito. Wala namang kakain dito. Hindi po sa maarte. I mean, hindi po ako nag-anuhan. Sabi niyo maarte ako, di ako kumain. Yes po. Di po ako kumakain ng okra. Ibang gulay na lang po. Pero ako, magtanim ako kasi, yun nga, is purpose ko, ibenta ko. Nagparami lang ako ng dried. Eto, ganito. Nagparami lang ako ng ganito para itanim ko ng, para marami akong maitanim pagdating ng tag-ulan. Yan. So, dito, ayan. May tatlo tayong nakuha. Tatlo, may tatlo. Dami yun. Isang puno, may apat, lima yun. Lima. Ang natira ngayon, dalawa na lang. So, it means kinuha. Nandito lang ako sa bahay, pero di marunong magpaalam. So, it's okay lang. Si Lord <laughs> ang bahala sa kanya. Pero alam ko sino eh. Alam ko sinong kumukuha na hindi magpaalam. Mana! Yan. Kunin natin yung dry seed ng okra. Ang problema ko dito, guys. Kaya nagtanim ako kasi, yan, di naman ako mahiyain magbenta ng mga gulay. Kasi syempre proud ako. Ang akin lang, nagparami ako ng seeds. Di ko siya kinuha. Yung mga ganito, color green. Gusto ko ganito. Para marami akong maitanim pag tag-ulan na. Sa ngayon kasi ang init. So medyo ano lang yung pagtanim. Di ako nagtanim ng todo kasi sobrang init guys. Tapos ang hirap pa ng tubig dito. Ayan, ikunin natin yung mga dry.
And then, pangalawang problema ko dito, pag ako magtatanim, ako, hindi naman ako maramot. Mapagbigay po ako. Kaso lang, ang problema ko dito, yung mga tao hindi marunong magpaalam. May ibang tao na hindi marunong magpaalam manghingi. Di naman ako madamot. Yung pagnanakaw ay pinaka-hate ko talaga. Ako yung taga-tanim pero sila ang taga-ani. Nandito lang ako sa bahay pero di sila marunong magsabi na, ay, kunin ko na yan, Bel. Yung ganun ba? Pwede hingiin ko na lang yun. Okay lang naman sa akin. Pero dapat magpaalam. Kayo ba? Diba? Sino bang tao na di magagalit na kukunin lang tapos hindi magpaalam? I mean, hindi magpaalam. Ay, nakaano pala to. Sobrang dami. I just wanna love you forever. Sarap naman tumira dito. Kaso ang problema dito, tubig. At saka, ewan ko ba, parang <laughs> kaduktong na yung buhay ko kung saan talaga ako. Char. I mean, wala, di ako nagreklamo na dito ako nakatira. Okay naman dito. Kaso lang yung tubig. Yun. Nahirapan tayo dito sa tubig. Yan. Ayan. Madami pa dun, guys. Sobrang dami pa. Pero di ko na inubos kasi ako lang naman ang sisili. Hindi naman yung kasama yung alaga ko. Ako lang. So, luya. So, marami tayong na-harvest.
Wow.
May ano pa doon, okra. Kaso, di naman sa Marte, di talaga ako kumain ng okra.
Look at this. 1, 2, 3.
Nagtanim lang ako para may seeds ako ba. Marami akong seeds makukuha. So, ayan. Thank you for watching.